Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para maisip ka palagi ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para maisip ka palagi ng isang lalaki, gawan mo ng paraan para siya ay mag-invest sa'yo. Yan ang unang sikreto ka-inspired na mituturo ko sa inyo. Upang lalaking mahal mo, ang lalaking mahal nyo, ay maisip kayo palagi sapagkat mas lalo kayo magiging mahalaga sa kanya. Kung gusto mo na ikaw ay palaging maisip at hanapin ang lalaking mahal mo, dapat tiyakin mo muna na ikaw ay mas lalo nagiging mahalaga sa kanya, na mas lalo kanyang minamahal, na mas lalo mo nakukuha ang damdamin niya. At paano mangyayari yun? Kailangan lagi siyang nag-i-invest sa'yo. Ano yung mga bagay na pwede niyang i-invest sa'yo? Ang kanyang pag-iisip sa'yo, ang kanyang oras, ang kanyang atensyon, ang kanyang kaperahan, ang kanyang effort, ang kanyang lakas at iba pa. Mga bagay na kapag ininvest niya sa'yo ay mas lalo ka magiging mahalaga. Bakit nagiging ganun kahalaga ang isang ginto? Sapagkat marami itong pinagdadaanan bago maibenta. Bakit napakamahal na talagang lubos na napakataas ng halaga ng isang diamante? Sapagkat bibihira ito at talagang napakahirap hanapin. Bakit nagtataasan ang mga ibang bagay o ibang produkto? Sapagkat ito ay kumukonti na. Talaga namang inspired, kung gusto mo na mas maging mahalaga ka, dapat paghirapan ka niya. At dapat talaga namang inspired pag palagi siya mag-invest sa'yo. Dahil kung hindi siya mag-i-invest sa'yo, yung iba kung bakit hindi ka, yung ibang babae kung bakit hindi mas lalong minamahal ang boyfriend niya o mister niya, sapagkat ikaw na yung laging kilos ng kilos. Ikaw na yung lagi nag-iisip sa kanya. Ikaw na yung lagi nag-e-effort sa kanya. Ikaw na lahat, ikaw na nagbubuhos ng pag-ibig, tapos siya, relax na lang sa'yo. Chill-chill na lang siya sa'yo. Hindi na siya natatakot, hindi siya kinakabahan sa'yo. Sapagkat kitang-kita niyang ebidensyang baliw ka na sa kanya. At ramdam na ramdam niyang lagi ka na naghahabol kung na lagi nag-iisip sa kanya. Paano mangyayari kay inspired yan? Na ang lalaki mas lalo kang papahalagan, mas lalo kang iisipin kung ikaw na mismo ang lahat. Dapat kay inspired, hayaan mo siya mag-invest sa'yo. At para mangyari siya ay mag-invest sa'yo, yun nga, dapat ipakita mo na hindi siya ganun kahalaga. Ipakita mo na hindi lahat ng oras mo ay sa kanya. Ipakita mo na nagiging busy ka din. At ipakita mo kay inspired na mas lalo ka nag-i-improve sa itsura mo. Mag-self-improve ka upang siya ay lalong mag-invest sa'yo. Sapagkat kapag ang isang lalaki na-attract sa'yo, nagagandahan sa'yo, naaakit sa'yo, nasaseksihan sa'yo, napakalakas ng karisma mo, nakukuha mo palagi yung pansin niya, sapagkat kaakit-akit ka, gagawin niya lahat para lang kay inspired, mag-invest sa'yo. Ganyan yan, hindi mag-i-invest sa'yo lalaki kapag wala kang kwenta.
Walang taong walang kwenta. Lahat tayo may kwenta, pero sa isip nila, eh magiging ganun ka. Magiging wala kang kwenta, kaya nga naghahanap ng iba eh. Kaya nga pinagpapalit ka sa iba eh. Kaya nga talaga mang hindi nakokontento eh. Kaya gawin mong may kwenta ang sarili mo. Huwag kang puro love life, huwag kang puro bigay todo. Isipin mong sarili mo, dahil kung iisipin mong sarili mo at mag-i-improve ka, diyan ka inspired. Gagawin ka niyang mahalaga at dahil mahalaga ka palagi siya mag-i-invest at mag-i-effort sa'yo, mas lalo siya mababaliw sa'yo. Sikreto upang lalaki ay palagi kang maisip ka inspired. Pangalawang sikreto, mga inspired, para maisip ka palagi ng isang lalaki, bigyan siya ng katahimikan at space yung pangalawa ka-inspired. Alam nyo, isa pinakamahalaga upang mas lalo kang mahalin at mas lalo kang isipin ng isang lalaki, dapat nabibigyan mo siya ng katahimikan o kaya naman ng peace of mind. Binibigyan mo siya ng space dapat upang siya hindi nasasakal sa'yo at mas lalo ka niyang isipin. Paano ka niya isipin kung napakahigpit mo? At paano niya gugustuhin isipin ka kung ikaw ang sakit sa ulo niya? At di mo siya binibigyan ng kapayapaan ng isip at katahimikan. Yung iba sa inyo masyadong nagger, masyadong mabunganga, masyadong madada, at talagang napakaingay. Paano yan ka-inspired? Paano ka niya mamahalin? Baka iwan ka pa niya. Baka makipaghiwalay pa yan sa'yo o maghanap ng iba dahil sa ganyang ugali mo. Alam niyo, sa mga sikreto upang lalaki mas lalo kang mahalin ay makuha mo ang kanyang emosyon. At paano makukuha ang kanyang emosyon? Kailangan niya ng katahimikan. Dahil sa katahimikan na yon, mas lalo niya makikita ang tunay mong halaga. At nare-relax siya sa'yo. Nagiging maligaya kapag ka ikaw ay isang klase ng babae na maunawain. Hindi masyadong maingay. Mahaba ang pasensya. Binibigyan siya ng katahimikan. Hindi masyadong mahigpit. Binibigyan siya ng space. Dahil doon mamimiss ka niya. Kapag namimiss ka niya, eh syempre, maiisip ka niya ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga inspired, para maisip ka palagi ng isang lalaki, sikapin na magkaroon kayo palagi ng quality time. Yan pangatlo ka-inspired. Pangatlong sikreto upang ang partner mo lalaki ay mas lalo kang mahalin at lagi kanyang maisip ka-inspired at mas lalo siyang maging maligaya sa'yo, dapat magkaroon kayo ng quality time. Alam nyo, oo, sinasabi ko sa inyo na huwag kang magbuhos lagi ng oras sa partner mo. Huwag laging available. Huwag laging magparamdam, pero dapat di ka rin nagkukulang. Dapat nagbibigay ka ng oras pa rin sa kanya. Dapat na sapat na oras lang. At yung oras na yon dapat gawin mong kalidad. Quality time. Yung pag nag-usap na kayo, pag binigyan ka na niya ng oras, o pag binigyan mo na siya ng oras, eh, solid. Talaga namang memorable at talagang napakatamis. Diba? Hindi yung mayat maya nga kayo nagbibigay ng oras sa isa. Mayat maya ka nagbibigay ng panahon sa kanya. Mayat maya kayo nagchat-chat. Mayat maya kayo nagko-call. Mayat maya kayo nagbi-video call. Eh nakakaramdam na kayo ng bagot. Naboboring na kayo. Nagsasawa na. Sabi ng iba, kay Inspired, hindi ako naboboring. Hindi ako nababagot. Ikaw, eh yung partner mo. Siyempre, hindi niya siguro sasabihin sa'yo.
Pero nababawasan ka-inspired yung attraction, nababawasan yung interest, nababawasan yung spark, at nababawasan yung pag-ibig. Nawawala yung attachment. Dahil doon ka-inspired lalaki, pagsasawaan ka talaga. Kaya matuto kang magpamiss. Diba? Ngayon, pag nagbigay ka na ng oras, gawin mong quality. Diba? Lambingin mo siya, patawanin mo siya, pangitiin mo siya, purihin mo siya. Diba? Sabihin mong mahal mo siya, sabihin mo rin na miss mo rin siya. Magpaliwanag ka na naging busy ka. Pag-usapan niyo yung mga magagandang pag-uusap. Magplano kayo sa future, mga ganon. At talagang kung magkikita kayo, magkasama kayo, di maglabing-labing kung may oras, di ba? Or maglambingan, or mamasyal. Di ba? Ganon. Hindi yung minsan na nga lang kayo magkita, hindi pa quality time, nag-aaway pa kayo. Yung iba naman, sa sobrang pagbibigay ng oras, dahil nga nabagot na, nag-aaway na rin. Di ba? Dapat sapat na oras lang, at yung oras na yon gawin yung quality time. Hindi ka niya makakalimutan. Palagi ka niyang maiisip. Gusto niya ulit maranasan. Ang alin? Yung mga oras na kasama, kausap ka. O talaga mga oras na ikaw ang talagang inspired, kapalitan niya ng message. Diba? Ganyan dapat yan. Hindi yung sobra-sobra magbigay ng oras, dapat sapat lang, magbigay ka ng quality time. At alam nyo, magiging quality time yan. Bakit? Paano mo naman tiyak ka-inspired na magkakaroon kami ng quality time? Dahil na-miss ka din niya. Nagiging quality time ang isang pagkakataon kapag kapwa nyo na-miss ang isa't isa. Kapag na-miss ka niya, na-miss mo siya, pag nagtagpo kayong dalawa, o muli kayong nag-usap, maniwala ka, magiging kalidad yan. Nandyan yung lambingan, nandyan yung saya, nandyan yung pananabik. Kaya wag laging available, wag laging magparamdam. Pasabikin nyo ang isa't isa para magkaroon ng quality time. At sigurado ako, palagi niyang hihintayin. Palagi niyang aasamin. Palagi niyang hahanapin ang quality time yung dalawa. At palagi ka niyang maiisip dahil dyan ka-inspire. Pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para maisip ka palagi ng isang lalaki, iparamdam din na special siya pero wag sobra. Yung pang-apat ka-inspired. Alam nyo, alam ko palagi ko sinasabi sa inyo na huwag kayong magmamahal ng sobra. Na huwag ninyong ibubuhos lahat sa pag-ibig. Pero lagi ko rin sinasabi sa inyo, huwag rin kayong magkukulang. Dapat sapat lang. Dapat kung ipaparamdam mo, ipapakita mo sa partner mo lalaki na mahal mo siya, eh, dapat sapat lang. Huwag ka rin magkukulang, dapat iparamdam mo rin na mahal mo siya. Iparamdam mo rin na special siya, pero wag sobra. Eh, paano yun ka-inspired? Dapat magbibigay ka pa rin ng oras. Paminsan-minsan, regaluhan mo. Paminsan-minsan, sorpresahin mo. Diba? Minsan, ikaw naman yung una magparamdam. Minsan, ikaw naman yung una mag-call.
O kaya naman, yayain mo siyang lumabas, manlibre ka din. Ikaw din paminsan-minsan manlibre ka. Paramdam mong special din siya. Na doon siya masanay sa sapat na pagmamahalan. Hindi siya masanay sa sobra-sobra. Alam niyo, Max Part, kung bakit nagiging matagumpay ang ibang magkarelasyon? Sapagkat na-master nila ang tamang schedule ng pag-uusap nila, ang tamang schedule ng pagkikita nila, ang tamang schedule ka-inspired ng pagkasama nila, ang tamang schedule ng paglalabing-labing nila, ang tamang schedule ka-inspired kung kailan dapat lang sila mag-usap, sapagkat isa sa mga sikreto, nagkakaunawaan, may sapat na komunikasyon at matibay na komunikasyon. Kahit paminsan-minsan may pagbabago, ay nagkakaunawaan pa rin sapagkat nasanay sa bagay na yon. Dapat din kayo magpaka-matured. Hindi yung porket nasanay ka sa ganyang oras, nagkikita kayo, nag-uusap kayo, biglang nagbago, eh, magiging matampuhin ka na. Dapat magpaka-matured ka para maayos nyo agad at mapag-usapan. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga sikreto upang maisip ka palagi na lalaking mahal mo. Ang limang sikreto, mga ka-inspired, para maisip ka palagi ng lalaki, sadyain mo na iwasan o huwag siyang pansinin minsan. Yung panlima, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, isa sa mga pinakasikreto eh. Paminsan-minsan, i-ignore mo siya. Paminsan-minsan, huwag mo siyang pansinin. Sadyain mo. Paminsan-minsan, huwag mo, iwasan mo siya. Hindi naman sobra. Pero matuto ka rin magpamis. Matuto ka na, sabihin natin, pataasin ng pataasin ang value mo sa pamamagitan ng pag-iwas mo paminsan-minsan. Alam nyo kasi doon tumataas lalo ang halaga mo eh. Sa lalaking mahal mo o sa kung sino man tao, kaibigan o pamilya. Pag nawawala ka, pag hindi mo sila masyadong pinapahalagahan, pag hindi mo sila masyadong pinapansin, pag medyo iniiwasan mo sila, pag wala kang paramdam, kapag ka paminsan-minsan talaga namang ka-inspired, hindi ka nila mahagilap at matagal kang mag-reply. Halimbawa yung mga ganong bagay ka-inspired. Kapag gaganyan ang ginawa mo, ini-ignore mo ang iba, talaga naman tataas ang halaga mo. Kasi pag pinakita mo sa kanila na palagi kang andyan, palagi kang nakikipag-usap sa kanila, palagi ka nilang nakikita, palagi ka nilang ka-inspired, talaga namang nakukuha nila agad-agad ang oras mo, bababa ang value mo, bababa ang halaga mo sa kanila. Sabi nila, easy, easy ka lang, easy to get, at walang masyadong halaga. Sapagkat ikaw mismo, madali kang makuha ang oras mo, ang pansin mo, ang atensyon mo. Pero kung ikaw masyado kang busy at nagpo-focus ka sa mga bagay sa buhay mo, hindi laging sa puro kaibigan o pamilya, hindi puro laging sa lalaki o love life, papahalagahan ka nila. At susulitin nila ang oras mo pag binigyan mo sila. Sa mga sikreto ka-inspired upang ang mga tao ay talaga namang tumaas ang respeto sa'yo, mamiss ka. At ang lalaking mahal mo, mamiss ka, at isipin ka niya palagi ka-inspired. Pang-anim sikreto, mga inspired, para maisip ka palagi ng lalaki, alagaan mong sarili mo araw-araw yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo, mga inspired, kapag ka ginawa mo yan, siguradong maiisip ka palagi ng lalaki. Sapagkat ang mga kalalakihan ay mas lalong naiisip palagi ang partner nila kapag ito ay inaalagaan ang sarili nila. Kaya alagaan mo palagi ang sarili mo. Magpaganda ka, mag-ayos ka, magpa-sexy ka, talaga mga ka-inspired, Galingan mo sa pag-aayos, magpaganda ka ng todo upang ang lalaking mahal mo ay talaga mang mabaliw sa'yo at lagi siyang maging atat at sabik sa'yo at lagi siyang talaga mang ka-inspired maisip ka, hanapin ka, panabikan ka, at mas lalong gustuhin laging makasama ka sapagkat ganyan ka. Gaganahan sa'yo yan. Paano siya gaganahan sa'yo? Paano ka niya maiisip? Paano ka niya hahanapin? Paano siya masasabik sa'yo kung ikaw mismo pinapabayaan mo ang sarili mo? Pabaya ka sa sarili mo. Dugyot ka sa sarili mo. Ang baho mo pa. Talagang mang ka-inspired, hindi ka marunong mag-ayos. Hindi ka marunong mag-alaga. Pati personal hygiene mo, pabaya ka. Pati naman talaga sa mga kuko mo, talaga man sa itsura mo, at sa mga singit-singit mo, ang baho pa. Huwag kang ganyan ka-inspired. Dapat maging conscious ka sa sarili mo. Dapat alamin mo yung mga bagay na dapat mong i-improve sa katawan o itsura mo o sa kung ano mang sinusuot mo. Dapat tungkol lahat sa'yo ayusin mo sapagkat babae ka at may partner ka at nabubuhay ka pa sa mundong ito. Oo, sabi ng iba dapat maging simple, dapat maging kontento. Pero kung may partner ka naman, kung hindi ka naman single at babae ka pa, diba? Mag-ayos ka. Sapagkat isa sa mga responsibilidad nyo, hindi naman sobra-sobre. Huwag mo lang pabayaan ang sarili mo. Diba? At pag nakikihalubilo ka sa ibang tao, kailangan mo nakaayos ka. Lalo pag nandyan yung lalaki mahal mo, kahit LDR pa kayo sa video call, di ba? Sa mga pinopost mo, nakikita niya. Ganyan yan, mag-self-improve kayo. Walang tatalo sa self-improvement kapag ayan ay talaga namang na-practice mo mabuti, na-master mo, at naging consistent ka dyan. Kapag nag-result yan ng talaga namang ka-inspired, maganda, sumeksi ka, gumanda ka, naging maayos ka, gumanda ang personality mo, mas lalo ka naging kaakit-akit, ang lalaking mahal mo, babakuran ka, mababaliw sa'yo, ipagmamalaki ka, palagi kang papasok sa isip niya at tatakbo ka palagi sa utak niya. Di ka niya makakalimutan at mas lalo ka niyang mamahalin at papalagahan kailanman ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag kalimutan na mag-like, comment, and share rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay Max click nyo po yung subscribe and click nyo po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ko sa aking Facebook or Messenger, ay po yung profile picture ko, at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo ang problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!